Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito po, update ko po kayo sa ating mga pananim po. Yan, yung kagaya ho ng mais. Bale, hindi ko na ho natandaan kung aling ano na ito. Kumbaga, nagtanim tayo dyan ng purple na mais, rainbow, black. Opo, pero ito na po, mga nagkabuhayan na. Tapos update ko na rin po kayo sa ating purple sitaw. Ayan. Kakatuwa, nagbubungahan na po. Ito na ho yung ating mais, oh. Yun, oh, ano na. Nagbubunga na po. Oh. Lalaki ng dahon. Parang a-approve po pala dito sa mga plot natin dito. Pwede rin tayo magtanim ng mais. Oh. Kasi oh, yung ating mga pananim, kumbaga gusto ko po babaguhin po ba yung ano, kumbaga sa kamatis, ano. Kasi papalitan natin ito kasi iba ho yung mga insekto na kumakapit dito kumpara doon sa ibang crops. Opo, yan. Yun po yung gusto ko, kumbaga nakadaan na tayo sa sitaw, nakadaan na tayo sa sili, sa kamatis. Palit naman. Yan po ang pinagbabalakan ko, baka mais. Oh, yan. Ang gaganda, oh. Ang gagara na si Bowl. Oh. Yan, ano na po. Pasalamat po tayo ngayon at napaka ano uli ng panahon. Magandang maganda ang panahon. Oh. Nataba na po yung kanyang puno. Chicken manure at abono po ang nakalagay dito. Triple 14. Lalaki, oh. Lalaki ng puno. Yan po naman hindi kadamihan, oh. Ayan ang ating mais. Oh. Ito pa po, oh. Oh, ay kakikisig. Oh, yun pa po sa bandang kabila. Ganda, pwede talaga siya sa plat, oh. Magiging problema lang ho natin dito, uwak. Pagka tayo ay nasalida. Oh, ayan po, oh. Ayan, oh. Nagpapatala na po yung bunga. Parang may insekto siya. Ay, ito po siguro yung purple, oh. Hindi ko ho matanda kung alin dito yung ano eh. Pero ito ho. Kaya nasabi natin purple yung dahon niya. Ito na siya, oh. Magiging binhi pati natin po pala ito. Oh. Yun, nagtatry po tayo ng ganito at kung baka sakaling umapprove o ano, siya natin paparamihin, oh. Yan, ito po yung purple natin, oh. Panalo. Oh.
Yan, ito pa po. Ito may uod. Hahanapin lang ho natin yung uod niyan. Isa lang yung nakatira dyan. Lahat po, nag-aano na. Oh. Bubunga na. Yan po yung mga upo natin. Oh, ibibinhiin na diyan. Ang ganda na ano po. Tapos po doon naman tayo sa ating sitaw. Sitaw purple. Oh, Allah. Ay quality nga ika. Oh. Yan, nakakita na po ba kayo ng ganari? Ultra yung mga sinauna. Oh. Ayan, oh. Nagpapatala na. Maigi ho ngayon at nag-ano-ano ng panahon. Kung bagay nakikisama, maganda na. Oh. Ari po pala diretso na rin. Oh. Nagsisibulaklaka na. Ya, ilang days na lang po, makakatikim na tayo ng ano, oh. Purple na sitaw. Oh, yan, oh. Panalo. Yun, i-update ko na rin po kayo sa ating ano. Lahat po ay update. Yung ating pipino. Iilan yung nagkaigi. Oh. Sayang ang pagkakataon. Ari, ang malaki-laki. Ang dami ho naman maninira ay. Pipino. Iilang puno pala natira. Sayang.
Pag po hindi nailipat ang saging na senyorita, nababaysot to. Kaya ho, mas gusto nila lipat na lipat. Oh. Ayaw. Katahoy lagi nasa biyahe, kaya yun. Ang nagiging episode po natin, di ganito. Pag dumating tayo, gusto ko po may maibahagi pa rin po sa inyo. Kaya ayun. Ito po ang ating ano ngayon dito sa bukid. Kaganapan. Pasensya na po kung may nakikita kayo ilang sukal. Basta ho, ako po, kumbaga mas priority ko yung may pang-araw-araw din po tayong gasto. Oho, yan. Oh. Medyo madamo na uli. Pagka medyo nag-antabay po naman ang biyahe dito uli, tutok uli sa ating bukirin. Oh, yan. Ngayon po naman ay pupuntahan natin yung ating ibinabad nung gabi na ano, na palay, oh, yung Bigante Plus Hybrid. Tara po, puntahan natin. Ating ihahango na. Bali yun po, dito po natin binabad sa running water. Oh, ayan. Kung nakikita nyo po, yan yung po ating binhi. Yan po ating kukulubi naman. Tayo po ay may kanya-kanya uling paraan, oh, ng pag-ano, paggagawa. Akin hong tinalian din, baka naman malunod ay. Yeah, ito na po yung binhi natin sa ating palayan. Hugasan po natin at baka magkaamoy. Yun, ang gara, ang ganda. Papalitan po natin ang tubig. Yan, para po mapalitan yung tubig na nasa loob.
Yun, kumusta na po uli kayong lahat sa inyo po mga trabaho. Talaga kung ako'y busy-busy rin eh. Sana po naman matupad ang ating mga pangapangarap. Yan, kayo po, kumbaga bilang OFW po kayo, kumusta na po kayo? Talagang siguro kaya kay nag-ibang bansa din, eh parang nasa pangarap, ano po? Oh, para sa pamilya. Ari ho, ay ating pinapapasok yung tubig yan, oh. Ito na po yung fresh water, oh. Mamaya po natin i-check yung ano, pinakaloob. Yan po ating mga alaga, oh. Kahit po tayo lagi nasa biyahe, yan po yung ating sinasadya dito para makapagpakain lang ng alaga. Oh. Baboy, pusa. Malinis na siguro to. Ayun, fresh na po, oh. Ating pong binabanlawan at may amoy po ay kumbaga yung pinakaano niya. Para mas maging fresh. Kung sa ano po ba parang mapapanis yung sabaw bago atin hong kukulubin sa dayamihan. Ayun ho, pakiramdam ko ari fresh water na lahat ang pumasok din sa sako. Atin naman ma-drain. Oh. Yan po ang ginagawa naming ano, pagpapatubo ng hybrid. Lalagay ho natin sa dayamihan. Ito na po ang itatanim natin din sa halos 3/4 po ng ating palayan. Yan po yung ating i-drain muna, ano. Yan. Pupuntahan naman natin na yung ating gagawa ng punlaan.
Yung pong paminhi natin ngayon, halos 3/4 ng ating palayan, siya yung mapapatanim. Hindi ko po nilahat isang buo kasi baka magipit din tayo. Ay na, ay sabi ko nga ay panay na panay ang iba pang gawa. Oh. Chu. Andri. Kaya ho ari inagahan na natin ang linis na ring punlaan para mas maano na, mas malabog po ba. Yan, okay naman po yung isa nandun sa kabila. Hindi na po muna natin siguro mapupuntahan yun. Basta 3/4 po ng palaya natin, yan na yung binhi. Sabi ko nga po sa sarili ko yan, nung tapang ko eh. Gawa ho ng may punla na tayo, dapat linis ng ating palayan. No? Ang karaniwan ho talagang ginagawa, linis na agad ang palayan bago magpunla. Pero bahala na. Sanay na ho ako sa gayang kalakaran. <laughs> Kaya yan na ho. Oh, ayaw. Tingnan niyo ho nung nakaraan, lusot din. Oh. Minsan ho kasi pagka nilinis na gayon, dinadalawang trabaho pa. Lilinisin uli ng panibago kasi may mga nagsisibol. Tayo, direktahan na. May uwak na naman doon sa itikan na yun. Yun oh, kita niyo po. Ay, parang may itlog ata doon oh. Yun oh. May uwak. Yan, yan, yan oh. Tinatarget niyang uwak na yan. Abangan na lang po uli yung pag-motor natin na rin. Ari po yung 5 bag na hybrids. Katumbas po nito siguro ay ano, 75 kilo sa ordinaryong binhi po ba ng palay. Yung ganun po katipid ang hybrid itanim. Ating kukulubin po yan dito sa gitna. Dito.
Pakita ko po sa inyo ito kung anong nangyayari nito. Siguro 24 hours. Pagka hindi pa rin po nagkaigi. Yung papagisakin po natin yung pinaka ano niya, pinakabuto ng palay. Tabunan lang po natin yan para mag-init po. Atin pong i-check lagi ang temperature niyan. Kumbaga pag sobrang init niya, bubuksan natin. Oh. Hanggang sa sumibol po. Yan, ganyan po ang nangyayari. Ito po yung ibang mga naipit sa dayamihan, nagsisibulan yung mga palay. Oh. Ni, laging kasama tayo ah. Ayos na po. Panalo na yan. Yan po yung ating binhi. Ano po yan. Bali yung update po sa ating mais. At saka sa ating sitaw. Saka po naiahon na po natin ang ating binhi. Yan siguro po mga pwede ho naman siguro yung umabot ng 24 hours o 36 hours na andyan. Basta ho gumisak yan. Ihintayin lang natin magsibol tapos igawa tayo ng punlaan. Yun na po yung magiging pananim po natin. Yun, salamat po ulit sa inyo pagsama. Yan, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po nagsasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang. Pa-click na lang po notification bell para maging updated po kasi sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.